Kayo po yung tita.
Opo.
So ang inireklamo po ay yung kanilang biological father.
Opo.
Tatay nila mismo. Gumawa ng kababuyan dito sa kanila.
Opo, na
Okay. Kayo ho ba ay nakausap na ng mga taga-DSWD, Women's and Children's Desk?
hindi daw po sila naasikaso sa Mindoro, sir.
Hindi po kayo inaasikaso?
Galing po siyang Mindoro sa mama ko.
Okay. So, <clears throat> wala pa ho kayong nakausap ng mga otoridad.
Opo.
Dumiretso na po kayo rito.
Opo.
Nasaan na po yung kanilang tatay ngayon?
Andyan po sa Pasig.
Okay.
Kung nagtatrabaho.
At yung isa sa kanila, si Nene na lang, alias Nene, 13 years old, buntis.
Opo.
At ang nagbuntis yung mismong tatay niya. Kailan niyo po nalaman ito na buntis na pala si Neneng?
Yung napapansin daw po ng mama ko na ang sarap daw po kasi kumain ng mangga.
Mhm.
Tapos malaki po yung tiyan.
Mhm.
Bali galing po silang Leyte.
O, parang naglilihi.
Opo.
Okay. Wala akong sinasabi yung bata sa inyo.
Wala po.
Wala siyang kinakausap.
Wala po.
So, nung mahilig kumain ng mangga, kinumpranta niyo na po, kinausap niyo.
Napansin na po ng mama ko kaya tinanong niya po na opo.
Doon na nagsabi yung bata. At ano naman po sabi ng tatay nung kausapin niyo po yung tatay tungkol doon?
Yung tinawagan po yung tatay, parang ano po, parang may alam siya. Hindi man lang siya nag react na ano.
Parang hindi na siya nagulat.
Opo.
Expected na niya na kakausapin niya tungkol doon.
Opo. Opo.
Ilan po sa kanila ang namolestya nun? Tatay.
Yung una daw po, yung tito.
Tito?
Opo.
Tito nila?
Sa Leyte. Ito po.
Oh, tapos yung tatay.
Opo.
Grabe naman kahayupan to. Okay. Ilan po sila ang mga namolestya? Tatlo?
Dalawa po.
Ang dalawa sila.
Yung dating kinakasama ng ano. Ayan po yung kasama namin. Anak niya po yung kasama.
Hello po, magandang hapon po ma'am. Nay,
Hello po, sir.
masakit po sa dibdib. Para sa akin, mapakinggan tong ganitong klaseng reklamo po, Nay.
Tulungan niyo po yung anak ko, sir.
Opo, Nay. Tinanong ko nga po kanina kung sila po ay nakapagsumbong na sa mga otoridad. Hindi pa raw po, dumiretso sa amin. Salamat po sa tiwala. Ito po ang unang namin gagawin. Eh, tatawagan po namin mga tag-DSWD, child psychologist, Women's and Children's Desk para masiguro na mabilis na ma-action na po itong problema. Nakausap niyo na po si tatay, Nay.
Kinausap ko po siya, sir, nung unang nalaman ko po na ginahasa ng kapatid niya yung anak ko, sir.
Okay, ano pong reaksyon niya?
Pero wala po siyang sinabi, namutla lang po siya.
Alam niya na yung anak ninyo ginahasa ng kapatid niya, pero wala siyang ginawa, hindi siya nag-react <clears throat> nung sabihin mo.
Opo. Wala po. Wala po. Opo.
At bakit daw po?
Hindi po siya nakikipag-usap sa akin, sir.
Parang kinonsinti niya yung ginawa ng kanyang kapatid sa anak niya, sa kanyang pamangkin?
Parang ganun na nga po, sir, pero kaya po siguro hindi siya nagsasalita dahil alam niya at alam niya sa sarili niya na pati siya may ginawa sa sarili niyang anak, sir.
<clears throat> Oh. Oh. Oh, grabe po ito. Ito pong bunso ninyo, ito po yung nagdadalang tao po ngayon.
Panganay ko po siya, sir.
Ay, yung panganay.
Siya po yung panganay ko.
Yung pong sumunod, yung po yung ginalaw ng tito, kapatid.
Hindi po, yan po talaga yung panganay ko, sir. Yung dalawa po kasi lalaki na po yung sumunod sa kanya. Siya lang po, sir, yung nag-iisang babae ko na anak, sir.
Ate ka muna. Parang
Bali yung isa kasi, sir, biological daughter, yung isa po stepdaughter.
Kaya po, <laughs> sobrang...
yung biological daughter, yun yung ginalaw din ng tito.
Opo, tama po, ma'am.
Opo, yung kinakasama niya dati.
So,
Yung kinakasama niya.
Anak ng kinakasama niya dati.
ibig sabihin, matapos po galawin ng tito, yung tate naman ang gumalaw?
Opo, tito po yung nauna. Huli na po yung tatay.
Police Corporal Alma Lebres, magandang hapon po.
Yes, sir. Magandang hapon po, sir.
Okay, diyan po nangyari yung pangahalay sa Leyte. Ano po, ma'am?
Okay po, sir. Yes, sir.
Sandali po. Ate, itong si tita, doon po nangyari sa Leyte.
Opo, opo. Opo.
So, sasamahan po kayo namin papuntang Leyte kasi doon ho tayo magpa-file ng case. Corporal Lebres, hindi pa pala nakapunta ito sa inyo kasi dumiretso sa amin.
Yes, sir. Yes, sir.
Ano po yung mga prosesong gagawin ninyo para agad na ma-actionan itong reklamong inilapit sa amin? I'm really speechless. I'm out of words to describe this kababuyan na ginawa nitong magkapatid sa isang neneng.
Okay, sir. Actually, sir, nagpunta na po sila sa WCPD ng Mindoro, sir.
Okay.
Calintaan, Mindoro. Tapos tumawag na po sa amin yung WCPD ng Mindoro. Coordinated na din po ng DSWD ng Mindoro at saka ng MSWDO namin dito, sir, sa San Isidro. Naghihintay na lang po kami sa pagdating nila, sir, para ma-accommodate namin sila kung saan sila tutuloy. At saka, ano namin, sir, i-cater namin agad yung case, sir, para agad-agad ma-file natin sa piskalya, sir.
Okay.
Bakit Mindoro?
Opo. Taga Mindoro po kami, sir.
Pero saan nanggaling po yung, saan nangyaring krimen?
Nasa Leyte po.
Sa Leyte.
Galing po silang Leyte.
Okay.
Simula bata pa sila.
Oh, sige po. Nangyari po yung krimen diyan sa Leyte, Corporal. So, diyan po isasampa yung kaso. Pero itong Mindoro, tumutulong na po siguro sa assessment.
Yes, sir. Yes, sir.
Ano po?
Oo, yes, sir.
Para suriin yung mga bata.
Hinihintay na lang po namin sila, sir. Kasi yung unang nag-coordinate sa amin, sir, yung WCPD Mindoro, sir, kasi ini-refer na sa amin, sir. Naghihintay na lang po kami, sir, sa kanilang pagdating, sir, para pagdating nila, gagawin agad yung kaso, sir, para ma-file agad-agad sa piskalya, sir.
Opo. Sige po, sasamahan po namin agad-agad sila. Diyan po, diretso na kami sa inyo. Of course, by then, meron na pong resulta yung ginawang assessment, investigation, at kung ano pang mga pagsusuri ginawa ng Mindoro authorities. Dadalhin po namin yung mga dokumento, ipipresenta sa inyo. So agad-agad pa para ma-file itong kaso. Tita, yung tatay nasaan ngayon?
Sa Pasig po.
Bakit nandito sa Pasig?
Nagtatrabaho po kasi po pinasok siya nung mga kapatid ko doon.
Anong trabaho niya sa Pasig?
Construction po.
Corporal, sasamahan po namin dyan sa Leyte.
Yes, sir.
Siguro po Monday po. Diretso na kami or maybe tomorrow, Saturday.
Yes, sir. Okay, sir. Yes, sir. Maghihintay po kami, sir.
Sige po. Maraming maraming salamat po, Corporal Lebres.
Yes, sir. You're welcome, sir. Trabaho po natin ito, sir. Magserbisyo, sir.
Thank you po, madam. Nay,
Po.
sige po. Bukas po, Sabado, kumakuha agad kami ng plane ticket, available flight papunta pong Leyte. Bukas na bukas po, trabahoin namin to. Dediretso na po kami sa Leyte.
No po, sir.
Okay? Magkakaroon po ng hustisya itong mga bata. Ma'am. Kami na hong bahala dito, ma'am. Kami na hong bahala. Sige po. Tita, punta muna kayo sa kabilang booth.
Salamat po.
Opo.
Arrange po namin, kukunan po na namin kayo ng plane ticket kayong lahat. Sama-sama tayo puntang Leyte, ha? Para makapag-file ng kaso. Salamat po. Ito yung isa sa mga problema kinakaharap ng ating mga OFWs. Yung bang pupunta sila sa abroad para sa future ng kanilang family. Para sa magandang bukas ng buong pamilya.
Opo.
Mawawalay sila sa kanilang pamilya. While they are there, may problema ang nangyari dito sa Pilipinas. Ito na nga, madalas mangyari ito. Kung hindi ito yung mga anak nila ay namumolestya, nasasaktan. Yung kanilang asawa naman, nagloloko, lasenggo,
Opo.
nagwawala, nagda-drugs.
Itong sinasabi natin na yes, we need them bilang mga bayani because they bring in money to our country through their remittances. At what price? Matindi ito. At the price of their family's life and security put in jeopardy.
Opo.
Kaya nga po, gumagawa po ako ng legislation kasama na po doon sa pakikipag-ugnayan sa mga taga-DMW na para maproteksyonan po yung mga naiwang kamag-anak dito, yung pamilya, lalo yung mga bata, lalo yung mga minor. Yung continuous monitoring, kasama din yung barangay, DSWD, Women's and Children's Desk, and then dapat merong hotline 24/7 na pwedeng tawagan ng sino mang kamag-anak if they think that they're in danger o merong nangyari hindi na maganda sa kanila o sa isang miyembro ng kanilang pamilya. Ang masaklap kasi po nito mga kapatid, masakit po sa dibdib para sa akin, sa dibdib ko. Palagi po nangyari ito. Yung mga OFWs natin, sobra-sobrang sakripisyong ginagawa para sa kanilang pamilya, para sa kanilang sa ating bayan. And then, ito yung price they have to pay.
Opo.
Dobleng sakit ang kanilang inabot. Kaya nga, ang gusto ko sana mangyari, this is just a dream. Pangarap lamang po to. Wala naman pong masamang mangarap. Sana dumating yung araw na hindi na natin kailangan pang mag-import o mag-export ng labor sa ibang bansa. Meaning, hindi na kailangan mga kababayan natin pumunta sa abroad para magtrabaho. Dahil marami ng trabaho rito. Sapat na yung trabaho rito at maganda na ang sweldo. Kaya ng bumuhay, disenteng pamumuhay. Magbigay ng disenteng pamumuhay para sa pamilya.
Opo.
Yun yung pangarap natin lahat.